Hello guys! Mag-almusal na po tayo ng ano, ayan, binangkal at saka putok. Ayan, naputok na siya sa sobrang tigas, pati yung binangkal natin guys. Ayan o. Oh. Pero masarap siya guys. Ito at saka parisan natin ng chocolate. Ayan po yung chocolate natin. Belgian chocolate flavor, three in one with milk. So, ayan siya guys. Pero guys, mas masarap po yung dating binangkal guys. Yung mas brown siya, tsaka medyo malaki, at tsaka tamang tigas at lambot. Tsaka yung lasa niya masarap. Iba na po talaga ngayon. Ayan. Yan yung putok naman ay okay lang siya. Yung binangkal guys, mas hinahanap ko po yung dati. Ayan, mas masarap talaga yung dati guys. Charot. <laughs> Sinong relate dyan pag kumakain sasabihin, mas masarap po yung dating natitikman ko. Ayan. Diba? Char. Palaging masarap yung dati. Charot. <laughs> So, ayan, kakain na tayo. Okay lang yan matigas. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Yun. Diba?